So now mga kabos, ganito ang pagluto ng manok. Try nyo ang recipe na to. Naghiwa ako ng, mga, ng manok, tapos nilagyan ko ng paminta, tatlong kutsarang um, toyo, dalawang kutsarang sugar, then bawang. Tapos nilagyan ko ng lemon. Tapos naghiwa ako ng lemongrass or tanglad. Isama natin yan mga kabos sa pagmarinate ng manok. Yan, hiwa-hiwain lang natin siya maliliit. Yan, tapos i- ihalo natin siya. Tapos mix na natin. I-mix natin mabuti mga kabos para matunaw yung sugar natin. Try nyo ang ganitong timpla mga kabos. Para maiba naman ang luto ng manok. Hindi lang puro adobo, puro tinola. May iba namang recipe, di ba? So, nag-ready na ako ng kawali na may mantika. Pag mainit na ang mantika, iprito natin yung hiniwa nating manok. Yan. Pa-brownin lang natin siya ng konti. Yan, tapos baliktad na natin. Yun, oh. Yan, okay. Nabaliktad na lahat. So, pagkatapos niyan, alisin natin siya sa pinagprituhan natin. Yan, alisin natin yan. Tapos, iset aside muna natin siya. Yan, alisin natin yung mga, yung mantika. Kasi papalitan siya natin ng butter.
Yan, butter mga kabos. Kung wala kayong butter, okay naman, ganun lang. Pero mabango kasi pag may butter mga kabos. Yan, ilagay natin yung manok. Yung pinirito nating manok, ilagay natin. Yan, mix natin hanggang sa maanuhan yung manok ng butter. Yan, okay. Binaliktad ko pa. Then, ilagay natin yung sauce na pinagmarinita, pinagmarinita natin ng manok. Tanggalin nyo yung mga lamas mga kabos para hindi siya iitim. Yan, takpan natin sandali para mag-boil. Wow! Mabango siya mga kabos. Malasahan nyo yung uh, bango ng butter. Tsaka yung timpla. Tama lang siya, manamis-tamis. Okay, done. So mga kabos, thank you for watching. Sana may natutunan kayo dito sa bagong recipe ko. Salamat sa mga nanonood at shout out sa mga nag-shares uh, and comments. Thank you so much. God bless all. Yan, hiwain natin siya mga kabos. Yan, para malaman nyo kung luto talaga siya. Tsaka malambot siya mga kabos, malambot. Mainit-init eh. <laughs> Diniretso ko na siya sa kanin. Yan. Oh yeah. Tapos yung ano niya kanina, sauce niya kanina, yan, lagay nyo dyan. Masarap siya, sarap ng timpla. Okay, ready to eat. Let's eat na. Thank you so much.